So welcome Relardz TV. Nakita nyo to? Yung bahay ko ay unti-unti ko nang na-establish. So sa ngayon ay naniniwala ba kayo na sa pagtayo ko ng bahay na to ay ako lang mag-isa ang gumawa nito? So kung gusto nyong malaman kung totoo ba na ako lang mag-isa ang gumawa nito, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko to ginawa na ako lang mag-isa. So dito na portion lang muna yung ipapakita ko sa inyo sapagkat yung ibang portion ay na-i-upload ko na sa YouTube channel ko at pinakita ko na sa inyo.
So okay no, nakita nyo mga ka-idol kung paano ko to ginawa na ako lang mag-isa. I hope